Timplahan muna natin ng asin at ng paminta itong ating bangus. Haluin natin. Habang hinahalo ko ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking latest recipes. Ayan, ibabad muna natin ito for at least 15 minutes. Mainit na yung ating mantika, magprito na tayo. Igugulong muna natin itong bangus dito sa harina bago natin iprito. Baliktarin na natin. Okay na ito, hanguin na natin. Maglagay tayo ng mantika. Igisa na natin tong luya. Igisa na rin natin tong bawang. Igisa na rin natin tong sibuyas. Ilagay na natin itong miso paste. Nabili ko yan sa palengke. Ilagay na rin natin tong kamatis. Lagyan natin ito ng asin at ng paminta. Lagyan na natin ng tubig. Then kumukulo na yung sabaw, ilagay na natin itong labanos. Ilagay na rin natin itong sitaw.
At ilagay na natin ang ating prinitong bangus. Ilagay na rin natin itong mustasa. Maglagay tayo ng patis. At maglagay tayo ng Knorr Sinigang Mix sa miso. Tikman na natin. Sarap. Ayan, luto na itong ating sinigang na bangus sa miso. Hanguin na natin.